Mga bagay na hindi dapat kinukompromiso pagdating sa pag-ibig.
Mm.
Hmm. Number one, beliefs and values. Yung mga dapat hindi mo kinukompromiso 'yan. Kasi halimbawa halimbawa yung mga paniniwala mo, religion, 'di ba?
Ano ba yung belief? Mhm.
Tapos yung values mo na halimbawa yung values mo, eh, dapat nagbabayad ka ng utang.
Mm.
<chuckles> Oh, 'di ba?
Hmm.
Oh, may negosyo kayo dapat nagbabayad kayo ng utang, tapos yung partner mo, kalaguyo mo, hindi marunong magbayad ng utang.
Magbayad ng utang, iyan.
Oo, tumatalbog yung tseke niya, eh, hindi pwede yun kasi may reputasyon kang inaalagaan.
Oo.
Yung values and beliefs dapat importante yun, 'di ba?
Oh, yun ano.
Na
Oo, yun yung ano, yun yung parang sigurong nangyari sa'yo nung, ah, ah, nagbayad ka ng credit card ano?
Hindi naman. <chuckles>
Siguro yun yung values mo, kailangan magbayad ka ng utang, kaya ako na lang magbabayad ng utang mo, ganyan.
Oo, 'di ba? 'Yan. Oh, number two, safety. Importante 'yan, yung hindi ka pwedeng nagko-compromise pagdating sa safety. Halimbawa, ngayong panahon ng pandemya, eh, dapat naka-face mask, naka-face shield, tapos itong jowa mo, eh, hindi marunong magsuot ng face mask, yung face mask niya naka nakalagay sa leeg habang nag-uusap kayo, 'di ba may mga gano'ng tao, 'di ba?
Mhm.
O yung ano, yung face shield ginagawang parang headband inilalagay na ano, nasa tuktok ng ulo.
<laughs>
Aba, hindi pwede yung mga gano'n, 'wag kayong magko-compromise sa ganyan. Ah, number three, family.
Mhm.
Yung pamilya, eh, hindi mo pwedeng palitan, yung jowa pwede. <laughs> Halimbawa, ah, example lang, meron kang mga, um, yung nakatira yung mother mo sa bahay, walang mag-aalaga.
<chuckles> Mhm.
Tapos ikaw yung ikaw lang yung anak. So siyempre, at hindi pwedeng sabihin nung lalaki na, "O tayo na mag magbukod na tayo sa ano, sa mga magulang mo kasi dapat may sarili tayong bahay." Eh, walang mag-aalaga sa magulang, eh. So, yun yung isa sa mga hindi dapat kino-compromise 'no, pagdating sa ganyan. Number four, respect. Importante 'yan kasi pagka yung lalaki sinasaktan ka ng pisikal, pinagsasabihan ka ng masasakit na salita, hindi ka nirerespeto, eh, aba'y hindi na pwede yung gano'n, hindi pwedeng nagko-compromise diyan.
Mhm.
And eto number five, yung mga deal breakers niyo. Kapagka halimbawa, eh, nahuli kang nang jo- nambababae, nahuli ka nanlalalaki, oh, 'di hindi pwedeng iko-compromise na, "Sige makikihati ako."
Ikaw?
Hindi pwede yung gano'n.
Mhm.
Ah.
Alam mo sa ano, 'di ba nagtuturo ako ng relationship education, ang deal breakers ang tawag dun, non-negotiables. Ikaw ba yu- yung bago ka pumasok sa isang relasyon, kailangan alam mo na kung ano yung non-negotiable mo, yung hindi mo, ah, hindi mo pwedeng palitan.
Mm.
Ito yung sabi mo hindi mo pwedeng ikompromiso. Ikaw ba, ano yung non-negotiable mo?
Mm. Ah, marami. <chuckles> Many to mention.
Yung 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 pinaka yung pinaka-ano talaga, yung pinaka top, top of mind pagka nagkaroon ka ng girlfriend.
Ah, 'pag hindi ka 'pag hindi siya loyal, eh, hiwalay ako kaagad.
Hmm?
'Di ba?
So, yun na yun ang deal breaker mo.
Kailangan loyalty importante yan, pagka hindi ka loyal sa'kin, wala.
Eh Eh, paano kapag ano nag nililigawan mo pa lang o pa parang nakikilala mo pa lang, anong pwedeng deal breaker dun?
Hindi, kakikilala pa lang, eh, 'di malamang hindi pa rin niya ako kilala, 'di ba? <chuckles> Oh, 'di pagka naging ano, pagka nagde-date na exclusively dating na, tsaka kayo mag-uusap, ano ba ang balak natin sa isa't isa, mga gano'n.
Mhm.
Oh, palagi mo nalang ginagawa
Kapag hindi ba pagka hindi vegan, okey lang sa'yo?
Ah, wala naman akong problema sa gano'n, basta ako, eh, kailangan kung ano yung kinakain ko yun lang dapat, hindi pwedeng 'wag niyo ako pilitin kumain ng hindi pwede sa'kin, gano'n.
Okey. Okey, 'yan. Alam na natin mga ka-feeling at kalaguyo kung ano ang <laughs> gusto ni Papa Stan.
Halimbawa may ano meron kang nakilala tapos kinakalantari ako, binibigyan akong two hundred pagkatapos aalis kaagad, gano'n.
<chuckles>
Iiwanan ako parang bata, ayoko ng mga gano'n.
Ayaw mo ng gano'n? Ayaw okey, sige.
Ayoko.
<laughs> Ito naman ang akin, ang aking six to ten ay mga bagay na, ah, according to studies, ayon sa pag-aaral ay palagi namang kinokompromiso or yung mga madalas na kinokompromiso ng mga magkarelasyon.
<chuckles>
Ang una ay spending time together versus time apart. Meron kasing mga, um, couples or partners na hindi sila magkasundo kung kailangan ba araw-araw sila nagkikita, kailangan ba araw-araw silang magkausap, o kaya o o kaya parang once a week lang, once a month, lalo na ngayong lockdown, 'di ba? So, ito yung usually pinag-uusapan nila. At pangalawa, figuring out family plans. Katulad nung sinabi ni Papa Stan kanina, yung family ay hindi dapat kinokompromiso, 'di ba?
Mhm.
Yung values niyo as a family, hindi dapat pin kinokompromiso. Kaya isa 'to sa mga bagay na kailangan pag-usapan talaga pagdating sa isang relasyon. Ano ba ang plano niyo bilang couple or bilang couple na may kanya-kanyang pamilya? At susunod, ito ano 'to, ito madalas na nagiging problema ito, having a balance in your sex life, 'di ba?
Hmm. Mm. Yan ang
Na naranasan mo ba 'yan, hmm?
Oo, eh, kasi parang maya't maya niyayaya ako, ayoko ng gano'n. Pakiramdam ko ginagamit na lang talaga ako, ayoko ng mga ganyan, eh.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> Pero yun, having a balance in your sex life, kasi may mga tao na yung isa mas ano, mas mala mataas yung desire niya, 'di ba parang gusto niya every other ano, every other day kung pwede lang. Um, pero yung isa naman na every month okey na sa kanya. So, ito yung dapat din pinag-uusapan at naghahanap ng, ah, middle ground or compromise when it comes to your relationship. Also, ito ito, palagay ko ito ma mag-a-agree ka sa'kin, talking about money.
Ay, mm.
Katulad ng sinabi mo kanina, values yun, 'di ba?
'Yan.
Kailangan magbayad ng utang, eh, yung partner mo naman hindi nagbabayad ng utang. Kailangan niyong pag-usapan 'yan at gawan ng solusyon, gawan ng kompromisyo kompromiso. Kasi hindi pwedeng maging kayo o kaya magpapakasal kayo nang hindi kayo nag-uusap kung ano yung money values niyo. At ang panghuli showing love based on love languages. Ito rin, kailangan pinag-uusapan at hinahanapan ng kompromiso kasi paano kung kunyari, anong love language mo, Papa Stan?
Ah, physical touch, 'di ba na kuwento <unintelligible> yan, oh.
Okey. Physical touch. So, 'pag nagbibigay ng pagmamahal si Papa Stan, physical touch. Eh, paano ako kung ang love language ko, ang gusto ko ay gifts, 'di ba?
Hmm.
So, hin kung palagi lang niya akong hahawakan na gano'n, hindi ko mararamdaman na mahal pala talaga niya ako. Kasi ang hinihintay ko sa kanya, regalo.
Ba 'yan.
Eh, dahil hindi naman siya mahilig magbigay ng regalo. <chuckles>
Yung regalo na gusto mo mamahalin, eh, naku.
<chuckles>
Mamumulubi sa'yo yung mga kaibigan mo, eh. <laughs>
<laughs> Dahil dahil hindi naman siya mahilig magbigay ng regalo, hindi ko mararamdaman yun. So, minsan may pag-aaway na mangyayari lalo na kung kunyari in a relationship kayo ta's gano'n, hindi kayo hindi kayo marunong mag-usap or magkompromiso tungkol sa inyong love languages, hindi kayo magkakaintindihan. Kaya kailangan ina-address itong mga bagay na ito. 'Di ba, Papa Stan?
Mm. Oo naman, kailangan pinag-uusapan 'yan.
O Mhm.
Ah, 'yan po ang mga bagay na hindi dapat kinokompromiso sa pagdating sa pag-ibig.
Mm.
Okey, Doc.